Mag-register online bilang member bago gumamit ng remittance service ng SBI Remit. Sa sandaling mag-register online, makakatanggap ka ng Welcome Package. Sa loob ng 3 hanggang 7 araw, nasa Welcome Package ang lahat ng dokumentong kailangan upang gumawa ng remittance. Gamitin ang user at temporary password na nasa Welcome Package upang mag-log in sa SBI Remit Membership site. Makukumpleto ang proseso ng pagpaparegister kapag sumang-ayon sa Regulation on International Money Transfer Transaction. Mga kailangan para sa membership. Para makasali ay may mga tatlong kondisyon. Unang kondisyon, nakatira sa Japan at edad 18 years old pataas. Pangalawa, ID na issue o tinatanggap sa Japan tulad ng driver's license, health insurance, pension passbook, Nenkin-Techo or register card, or Alien Registration Card. Pangatlo, email address at computer or mobile phone na pwedeng mag-access sa internet. Ikumpirma lamang sa SBI Remit ang iyong identity sa paraan sa paggamit ng Designated Recipients Delivery Service mula sa Sagawa Express. Hindi maaaring gamitin ang SBI Remit kung hindi sumasang-ayon sa Designated Recipient Delivery Service kung saan ipapadala sa inyong mga dokumento sa pagitan ng 9 a.m. to 9 p.m. Hindi rin maaaring gamitin ang SBI Remit ng customer na naninirahan sa mga lugar na kung saan hindi nag-aalok ng Sagawa Express ng Designated Recipient Delivery Service. Kung makaranas ka ng anumang problema habang nagre-register online o kung may anumang katanungan, kontakin ang Customer Center sa numerong 03-6229-283. Office hours, weekdays, 9 a.m. hanggang 6 p.m. Holidays, Saturday at Sunday, 12 p.m. at hanggang 6 p.m. Closed during the year-end and New Year holidays and company designated holidays.